Grabe! Sobrang lamig tubig mga par. Grabe. So what's up mga par? So ayun mga par, grabe. Sobrang ganda dito mga par. Ngayon lang ako nakapunta dito mga par. Grabe, sobra farm ito mga par. So grabe, di mo akalain na grabe sobrang social mga par. Tingnan mo mga par. Oh.
Wow.
Tingnan mo yung view dito mga par. So grabe. Whew. So punta tayo mga par. Ito kayo mga par kung anong naka ganda dito mga par. Tara. At yan yung mga par, yan yung kabuuan ng Malagana sa Mukas Iring. Oy. Ilagot iring ka. Nag-voice over ko dire ba? Nag-voice over ko dire. Miyak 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 ko ng iring ka. Saba. Nag-voice over ko dire sa muk iring. Sa muka iring nga oy. Miyaw ka na ron si padungka o isda ha. Oh, naupo jud back up. Hawa mo da hawa kay banha kay mo banha samok ni iringan eh. So may na mga par, yan yung garden yan mga par. At syempre sobrang ganda yan mga par. So anyway mga par, kung hindi pa kayo nakapunta dyan, so ano pa ang hinihintay nyo mga par, punta na kayo dyan kasama yung family ninyo, syempre mga jowa ninyo mga par. At syempre katulad ko na single, so mabuhay tayo mga single mga par. Anyway mga par, kung nagustuhan po ninyo yung ating video, so paki-like, share, and comment sa ating video mga par para mas ganahan tayong gumawa ng ibang mga content. So speaking babalik mga par, siyempre mga par, babalik ako talaga kapag meron na tayong sahod sa Facebook and sa YouTube mga par. So yun lang mga par, tara, what's up? At yun mga par, so grabe. So nakita ninyo yung video mga par. So yung pinakita ko mga par, grabe, sobrang ganda talaga mga par. Sa hindi pa talaga nakapunta dito yung mga vloggers, so punta na kayo dito. Grabe, sobrang ganda talaga. Tapos sobrang bait pa ng may-ari dito mga par. Tsaka sulit yung travel namin mga par. Galing pa kaming CDO, Bukidnon, tapos balik naman to CDO, tapos punta namin dito sa Claveria. Papunta namin mga par, grabe, dito lang talaga ako namangha na resort na to mga par. Grabe, sobra. Sobrang ganda talaga mga par. Di mo talaga akalain mga par na merong resort dito mga par sa ganitong lugar mga par. Grabe, first time ko talaga namangha mga par kasi nga yung hangin dito mga par, feel na feel mo talaga yung presko na hangin ba? Yung bang malayo ka sa pollution. Kasi mga par, tingnan mo hangin mga par oh.
Grabe, sobra talaga mga par. Makahinga ka ng maluwag, tapos yung mga bahay dito mga par, sobrang layo talaga mga par, tingnan nyo. Walang ganong mga building, walang mall, walang 7-Eleven. <laughs> So yung makita mo talaga dito mga par, yun lang mga, tapos yung mga bulaklak kasi a lot of farm dito mga par. So feel ko mga par, so farming dito, ito na lugar na to is more on farming. So yung mga kabuhayan ng mga tao dito is farm. So kasi mga par, dito nakatira yung ate ko. So di ko alam kung saan yung bahay nila, pero pupuntahan ko yun mga par. Kasi nga nandito sila sa ano, sa Claveria. Malapit lang dito sa aming tinitirhan mga par. Mga par, meron pa silang pa dito mga biking mga par. Tapos dito lang yan mga par sa Fairways. Claveria to, no? Fairways. So Fairways mga par. Grabe. Sobrang ganda mga par. Whew, bike na tayo. So, grabe. So mamaya mga par, alam niyo na kung ano gagawin natin. Siyempre, maliligo tayo mga par sa swimming pool. Kasi nga hindi tayo nakaligo kanina.
Kita daw video.
So,